Kulang pa pala tayo ng isang anchovy para mabigyan tayo ng 90 reward ni Willy. Lagay muna natin sa box mga dala-dala natin. Sardine. Sana makahanap na tayo ng dilis. Pag nakabingwit na tayo ng dilis, bibenta na natin yon kay Willy. Ang may ipon na gold ay ibibili ko pa na maraming seeds kay Pierre. Plano ko matapos lahat yon bago gumabi. Dahil may sumpa ang ating farm, paggabi naglalabasan ang maraming monsters. As much as possible, ayoko pa muna makipaglaban sa mga monsters dahil wala naman akong pagkain for healing. At lahat naman ng forage, ay ang gusto ko lahat sila mabenta sa shipping box. Dahil nag-iipon ako ng maraming gold. Sea jelly, first catch. Pangalawang sea jelly. Ang sea jelly ay isang uri ng pagkain na pag kinain mo, magkakaroon ka ng mataas na fishing buff. Pag sinabing buff, ibig sabihin nag-a-add siya ng skill, ng one level skill sa'yo. Kaya kung ang skill mo sa fishing, 0, kumain ka ng fishing buff, magiging 1, level 1 yung fishing mo, mas mataas na uri ng mga isda ang makukuha mo. Pati yung quality niya, minsan silver, gold, iridium, ganon.
Puro sardines na nakukuha natin. Kapag 2 o'clock na at hindi pa ako nakakuha ng dilis, uuwi na, pupunta na ako kay Pierre. Kasi baka mapagsarahan ako at saka gusto ko maitanim lahat ng pwede kong itanim bago. Ayan, tuna. Ibenta na lang natin lahat to. Dala-dala natin.